Ay, sir, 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 sir. Magtatanong lang, sir.
Ah, ano yan?
What do you do for a living, sir?
Ale, ngayon, estudyante ako running for SK. So, ay, pakilala. Pwede magpakilala? Kasi, papost ako ha, itag mo na din ako, magpapakilala.
Sige, sir.
Hi guys, ako si Ralph, going for SK chairman. Boto nyo, okay? Ang tanong mo, what do I do for a living?
Oh, sir, ano pong ginagawa ninyo? Paano nyo nabili itong sasakyan na ganito?
Ah, ano, bale, for project ko na kagad to. Kahit papakita ko sa mga tao na hindi pa ako nahahalal pero seryoso na ako. For project ko to na sa lahat ng oras, responde, maasahan talaga nila ako. Kasi, syempre, Vios to. Actually, 2025 model pa to eh. Hindi pa nga 2024 ngayon. 2025 na yung kinuha ko. Di sa, ano, yung goal ko ay makatulong sa mga estudyante katulad ko. Kabataan kasi yung pag-asa ng bayan. So, yan. Pwede mo i-check yan. Maganda to na nakuha ko. Yan. Maganda yan. Yan. Yes. Maganda yan. So, para pang responde ko to. Kasi kung minsan na-experience ko dati, ano talaga eh. Ano, kasi dati na, ano na, ano ako eh. Hindi sa nagmamakaawa ako sa mga magboboto sa akin. Naranasan niyo yun na ang tagal ng ambulance. Tapos, tricycle lang yung.
So, ito, sir, yung gagamitin ninyo para may mga aksidente.
Oo, kasi Kasi naranasan ko. Sakit. Sakit sa pakiramdam ko. Ano, na tricycle lang kami noon. Pagdating namin sa highway, pinara pa kami, sumisigaw na kami, emergency to, pinara pa kami, bawal pala dun yung tricycle. Ano, sakit sa kalooban ko pag ganun eh. So, ayoko maranasan yun, di ba? Yung goal ko dun, ayoko maranasan yung ibang mga tao na pag magkakasakit, di ba? Ikaw, sir, naranasan mo na ba yon? Di ba, maghihintay ka pa, sir, di ba?
Mahirap yun.
Oo, maghihintay ka pa. Matagal, di ba, yung responde ng ambulance. Pero pag ako, mga kabataan, ako, binoto nyo, inupo nyo ako. Itong sasakyan na to, magagamit natin, maaasahan nyo ako. Okay? Ralph po, number 1 sa balota. Huwag nyo kakalimutan. Maraming salamat, sir.
Sir, sige, sir.
Thank you po, thank you po. Ayun. This video is sponsored by Stanley's Car Rental. Planning for a getaway, affordable and good quality cars? Mag-rent na sa Stanley's Car Rental.